Uh, good morning everyone. Yung nagtatanong kung paano gumawa dito sa water pump sa may gripo. Ito po yung gripo. Ayan. Ganito lang. Gagawa lang po kayo ng T. Tapos itong P V C na to, papasok nyo dyan. Tapos itong P V C na to, yan. Dapat laging buhay ito para siguradong may hihigupin ito. Yan o. Maglalagay lang ng T. Ako lang po ang gumawa nito. Siguro mga seven years na to. Hindi naman siya nasisira. Ayan. Tingnan natin dito ang kad-, ayan yung kadugtong. <clears throat> Ayan po, naglagay ako dito ng gate valve. Tapos dito para mas madali, union patente para pag mag-aayos, at naglagay pa ako ng check valve. Uh, ito po yung gripo niya, ay, ito po yung pump niya, one horsepower lang. Ang one horsepower po is equivalent to seven hundred forty-six watts. So sa isang oras, wala pa siyang isang kilowatts pagka ginamit. So ang dami ng leak. Tagal na kasi ito. Di pa nagagalaw. Yan, naglagay din ako ng ano, pinaka-breaker niya para patayan. Ayan po, oh. Yung tangki niya. Meron siyang pressure switch. Tapos ang tubo po niyan dito. Yan, ang tubo niya sa ilalim siya dumaan. Ito kasi pwedeng gawing panglinis lang, kaya naglagay ako ng tea. Tapos ito diretso po ng tangke. Ayan po, umakyat oh. Dumadaloy pa yung tubig. Ang layo siya. Ayan po yung tangke niya. Dalawa po ang tangke. Ayan, dalawa po ang tangke niya. Ayan yung tubo. Pumunta dito sa yung tubo. Yung isa, paakyat. Yung one half inch, yun ang paakyat doon, dire-diretso. Tapos yung three fourth, yun po ang pababa. Ayun.
Mga five minutes lang po. Puno na yung dalawang tangke. Ang bilis. Ito po yung tangke niya. Kinakailangan ang ilalagay niyong pump, huwag siyang bababa ng one horsepower para malakas siya kayang higupin yung sa gripo. Uh, maraming salamat po. God bless po.